Nagpasalamat si Sofronio Vasquez, ang kamakailang nanalo sa The Voice USA Season 26, sa programa ng It's Showtime sa pagkakataong ibinigay nito sa kanya na mapagbuti at mahubog ang kanyang talento sa pagkanta. Sa kanyang mga pahayag, inilahad ni Sofronio kung gaano kahalaga ang naging papel ng It's Showtime sa kanyang karera, lalo na sa pagpapakita at pagpapaunlad ng kanyang kakayahan sa pag-awit. Bilang isang batikang kalahok ng Tawag ng Tanghalan, isang segment ng It's Showtime, tatlong beses sumali si Sofronio sa kompetisyon ngunit hindi pinalad na magwagi. Sa kabila ng hindi niya pagiging champion, hindi ito naging hadlang sa kanya upang magpatuloy sa kanyang pangarap at pasalamatan ang programa sa paghubog ng kanyang talento. "Proud po ako na nagsimula ako sa Tawag ng Tanghalan," ani Sofronio. Ayon pa sa kanya, ang Tawag ng Tanghalan at It's Showtime ang unang nagbigay sa kanya ng pagkakataon at tiwala. Ipinahayag din ni Sofronio kung gaano kalaki ang epekto ng Tawag ng Tanghalan sa kanyang pagpapabuti sa larangan ng pagkanta. Ayon sa kanya, ang pagiging bahagi ng nasabing kompetisyon ay nagbigay sa kanya ng mahahalagang karanasan at natutunan na naging susi sa kanyang tagumpay. "Sobrang laking bagay na nakasali ako ng Tawag ng Tanghalan kasi talagang nabatak ako, na namaos pa," pahayag niya. Ipinakita rin niya na ang mga pagsubok at pagsasanay sa kompetisyon ay nagbigay sa kanya ng malalim na pag-unawa sa mundo ng showbiz at ng tunay na halaga ng pag-eensayo at dedikasyon sa kanyang craft. Aminado siya na ang pagsali sa Tawag ng Tanghalan ay nagsilbing isang training ground para sa kanya. Isa itong pagkakataon para matutunan ang mga mahahalagang aspeto ng pagiging isang performer, at ang mga karanasang nakuha niya mula rito ay naging mahalagang bahagi ng kanyang paglago bilang isang mang-aawit. Ayon kay Sofronio, sa kabila ng mga pagkatalo, hindi siya sumuko at nanatiling positibo, at ito ang nagbigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy sa pagtahak sa kanyang musical journey. Gayunpaman, matapos manalo si Sofronio sa The Voice USA, ilang netizens ang nagbigay ng puna at nag-akusa sa It's Showtime na kumukuha ng credit para sa kanyang tagumpay. Ipinahayag ng mga kritiko na tila ang programa ng It's Showtime ay ipinagmamalaki ang kanyang pagkapanalo sa The Voice USA nang hindi binanggit ang iba pang mga aspeto ng kanyang paglalakbay. May mga nagsabing tila ang programa ay naghahangad ng credit para sa tagumpay ng isang talento na nagsimula sa kanila, ngunit hindi tinatanggap ng ilang tao na si Sofronio ay nakapagtagumpay sa sarili niyang kakayahan, at hindi lamang dahil sa tulong ng It's Showtime. Sa kabila ng mga puna at komento mula sa mga netizens, nanatiling magaan ang loob ni Sofronio at patuloy ang pasasalamat niya sa mga taong tumulong at nagtiwala sa kanya mula sa simula.
Ayon pa sa kanya, ang pinakamahalaga ay ang mga natutunan niya mula sa bawat hakbang ng kanyang karera, at ito ang patuloy niyang dadalhin habang nagpapatuloy siya sa kanyang paglalakbay sa industriya ng musika. Inamin din ni Sofronio na isang malaking karangalan na makapagbigay ng inspirasyon sa mga aspiring singers, at umaasa siyang magbigay pa ng mas marami pang pagkakataon sa ibang mga kabataan na mangarap at magsikap sa larangan ng musika. Sa ngayon, patuloy na tinatangkilik ng mga fans at taga-suporta si Sofronio, at umaasa siyang magpatuloy ang kanyang mga proyekto at magtagumpay pa sa mga susunod na pagkakataon.